Isang negosyante ang dinukot sa Las Piñas. Ang anim na armadong sospek nakasuot daw ng t-shirt na pangpulis. Si John Consulta, nakaalerto twenty-four.
Ito ang bisikletang gamit ng dalawampu't pitong taong gulang na negosyanteng si Vicente Cordero nang dukutin sa Daang Hari Road sa Las Piñas. Nagbibisikleta si Cordero kaninang umaga kasama ang ilang kaibigan nang bigla silang harangin ng isang puting Mitsubishi Adventure na may plakang W B F three three seven. Bumaba mula rito ang anim na armadong lalaki naka-t-shirt ng pulis. Pinadapa ang lahat ng mga nakabisikleta at mabilis na hinawakan si Cordero. Sinabi pa raw ni Cordero na baka nagkakamali ang mga sospek, pero tinangay siya patungong Alabang. Agad humingi ng tulong ang ilang saksi sa mga gwardiya ng isang subdivision.
Tumawag yung kasama ko ng pulis, at uh, tsaka noon may nag-responde din. O, kaso pagdating ng ano, uh, wala na, nakaalis na. Ang bilis kasi ng pangyayari.
Wala raw takip sa mukha ang mga suspect na tinatayang edad dalawampu't lima pataas. Ang plakang nakakabit sa gamit nilang adventure nakarehistro sa isang Innova. Tumanggi muna magpa-interview sa kamera ang mga pulis dahil sensitibo raw ang kaso. Kaninang hapon, bumalik sa pinangyarihan ng krimen ang mga pulis at ilang kasama ni Cordero para sa investigasyon. John Consulta, Nakalerto, twenty-four.